Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. So it's seven A M in the morning. Nandito tayo sa trabaho at magbubuhos ulit ako ng semento. So ito, inaayos ko po yung gagamitin kong lugar, yung pwesto. At ang bubuhusan ko ay yun, yung kwadrado na yun. So magbubuhos ako dito ng, or bubuhusan ko ay anim. Anim nito. Pero hindi ko po pupunuin yan lahat. Meron po yung nakalagay sa gitna. Tapos mga ganito lang po kakapal yan, pababa, padiretso sa mga side. So yun lang po yung bubuhusan ko. So anim na piraso yan. So dati na i-post ko na to. Ako dati gumagawa talaga niyan. Then sa sobrang busy ko din sa trabaho, pinagawa sa iba. Tapos kaso ilan na yung gumawa, medyo minamadali kasi hindi maayos yung pagkakagawa. Ngayon binalik na naman sa akin. So ito nga pala yung ilalagay ko sa gitna. Styro. Tapos ito naman yung sa ilalim para hindi tumagas. Ay, sensya na, hinihingal ako kasi inaayos namin, hinanda pa namin yan. Lalagay ako ngayon ng tubig. Ito yung gagamitin ko mixer. So, most likely makakapag-umpisa kami past eight na. So, it's seven A M in the morning again. Uh, once na may ayos lahat, may lagay yung mold o former sa loob ng bubuhusan namin. Pupwesto dito, kukunin yung mga gagamitin. Tapos mag-umpisa na kami. So no break yon. Or siguro break muna bago kami mag-umpisa. Inom lang konting tubig. Tapos once na mag-umpisa kami, wala na pong tigil hanggang matapos. Kasi mabilis pong tumigas yung gagamitin namin semento. So after matapos, uwi na. Most likely lunch or after lunch kami matatapos. Tatlo kami, ang problema ko, yung dalawang kasama ko parehong baguhan. Isang Hapon, isang Vietnamese. So walang problema kung anong lahi kasama mo, basta may alam sa trabaho. Kaso mga pareho silang bago sa trabaho, uh, wala kasing available na tao kaya sila yung pinadala sa akin. So again, uh, maya maya uh, kukunan ko ng konti yung proseso. Sasama ko kayo sa gagawin namin. Samahan niyo ko. Okay guys, so trabaho muna para sa ekonomiya. Ang init! So hubarin ko na itong long sleeve ko. Ayoko sana madumihan kaya nga napakainit, grabe. Umaga-umaga pa lang guys ha. So I think it's only seven thirty pa lang. Pero grabe na ang init. Tayo ba?
ありがとうございます。すいません。
今日全部のやることをちゃんと覚えてね。そしたらまた、あの、お願いしたらは同じのことだけからさ。毎回毎回同じことだけ。So, green na green ang suot ko. Kahit sa dilim, kita pa rin. Ano daw? Kwang, ima nang kagetsu? Nyo.
あ
ん日本。一年もいるない、まだ。一ヶ月？ああ、まだ初めてか。山さんは近くだけ住んでる？
助かるんですよ。
足利？誰がもかい？
朝、朝送ってくれますから。
だ、あ、同じ会社？
あの、一緒の、そう、同じ会社の人に。一番近いのが藪塚の方の駅で、いつも帰
あ、でも、こっちだけからさ。
ずーっと向こうも歩いていかないといけないんですよ。歩いて。
大変。
帰りは歩いて、え駅まで行って、
大変じゃん。
電車で乗って帰るって感じです。
これの仕事をどのくらいやってる？
これはもう、自分は半年、入ったままなんで僕もまだ半年ぐらいです。
これちょっと大変だよ。始まったら終わりまで止まらないよ。固まっちゃうから。でもすぐ終わっちゃうよ。みんな大体、みんなはもし同じ動いてるんだったら、大体お昼はちょ、ちゃんと終わるからさ。そしたらは帰る。帰るはどうする？
はい、歩いて。
どこまで？
あの、藪塚の駅。
いや、見つけない。
はい。
ああ、ケーケーの裏。じゃあ帰りは俺と一緒か、起き上げるか。
あ、すいません。ありがとうございます。
いいよ、それやんなくても。めんどくさいでしょ。ああ、やだ、イエーイ。いや、いや、よんだいだけね。よんだい、よんだい。いやいやいやいや。
So, ito yung apat na gagawin namin or bubuhusan namin na dala na daw para lagyan ng molde or yung styro sa gitna. At yung dalawa pang gagawin, kaso hindi siya mailalabas kung hindi mo na aalisin to, itong dump to. Ah, I mean itong loader. Kaharang. So ang problema dito, yung susi wala, hahanapin pa namin. Kaya sabi ko, iyo, huwag na lang gawin niya, apat na lang ang buhusan. <laughs> Ayaw pumayag. <laughs> Sabi ko, delikado, kukunin niya patagilid, napakabigat niya. Kukunin ng forklift, sabi ko, babagsak yan. <laughs> Sabi ko, anong kukunan ko ng video, tumigil na takot. <laughs> What? Kukunin niya doon. Takay, takay, takay! Abo na yo. Sesang! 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 Stada ka, kuchi, sustra, oste! Sustra, kure makachau kara. Tinuruan ko siya ng tekniko paano makuha. Mahirapan siya umalis. Abunay ka mo shiranay kara sa takay kara. Ima kantan ni derun kedo, kore wa moti kuru nattara wa omo kona chau kara. Tabun abunay yo. うん。やめるで。これはだけ爪は入れて、押して曲がるからそう、そしたら簡単に通るか
もうちょっと、も
ら。危ない。それも柔らかいから。
う、うん、柔らかい。うん。
So yan, minsan kailangan mong sabihan din yung mga kasama mong Hapon. <laughs> Kasi minsan ipipilit nila mga gusto nila. So pag delikado, sinabihan naman kami ng mataas, yung presidente dito sa kumpanya na kahit ano ginagawa ng mga nauna sa inyo, yung senpai ang tawag dito. Pero kung nakikita nyo mali yung ginagawa nila, sabihan nyo, kahit mas mataas ang posisyon nila sa inyo, lalo na kung delikado. Hindi sila pwede magalit kasi nga delikado, kailangan nyo kontrahin sila or else may maaaring ay may ma may disgrasya na maaaring mangyari, ganun po. Yun. Pasensya na. So, update. Sinabihan ko yung Hapon na wag nang idaan doon yung forklift. Delikado. Akala ko gagawin yung sinabi ko na sungkitin yung ilalim ng paleta at itulak para tumagilid siya, makukuha yung forklift. Ay, yung, I mean, yung paleta. Kaya na lang bubuhusan namin. Doon po siya nagpunta. Ayun yung forklift. And stock up na siya doon. Ang gulong, halos isang dangkal na nakalubog. So, huh, lalo magtatagal ang trabaho namin. Kaya sabi ko sa kanya, kumuha ng ibang forklift, kumuha ng wire or chain, hihilahin namin yon para mailabas. Mga Hapon talaga, pasaway. Mag-ingat ka nga.
Ayan guys, oh. Stock up. Nakalubog na siya. Ito yung harapan. O, di ba? Ayaw makinig. Okay guys, so ganito po ang gagawin. Ito po yung bubuhusan ng semento. Ito yung molde or yung forma or form. Yan po. Select ko lang po or tinansya ko na lang, titignan mo lang kung equal lang yung both sides or all sides. Yan po. Tapos lalagyan ng pabigat dito. Dahil kung hindi nyo lalagyan ng pabigat yan, once nabuhusan ng semento yung gilid, aangat po to. So, inaantay ko lang yung ilalagay dito ng pabigat. Tapos, ayusin pa namin yung limang piraso. Kasi, again, anim na piraso po yan. At mag-uumpisa na kaming magbuhos ng semento. So, up to the next one! Okay guys, yan, nadalawa na naisaset ko. Antayin ko lang po yung mga iba pa. At mag-uumpisa na po tayo. May apat na po tayo guys. Two more to go. Okay guys, so yun po. Naiset na po namin ng anim na bubuhusan. Ito na yung mixer. So nakahanda na yung gagamitin namin. Meron na rin ako dyan vibe. So yung uh, imimix na semento na lang inaantay namin. And pwede na kaming mag-umpisa. So again, uh, tatlong tonelada po yung ibubuhos namin dahil sa isang ganito, believe it or not, kahit maliit po yan, five hundred kilos po ang papasok sa gilid niyan. So dahil anim yan, tatlong tonelada po yan. Pero dahil twice namin hahawakan yon, yung tatlong tonelada, equivalent po yun sa anim na tonelada. Dahil ilalagay sa mixer, then imimix, lalagyan ng tubig, tapos ilalagay po dito sa molde. So twice. Tutusin, anim na tonelada mahigit yon kasama yung tubig. So yan po again. Ayun na po yung uh, imimix namin ng semento. So once na makumpleto na yan, umpisa na kami magbuhos ng semento.
Magkakulay pa kami, oh. Okay guys, ayan po, nakatapos na kami ng isa. Nakikita nyo, hindi po nakapantay yan. Mas mataas po ng konti yung semento. Kasi po, pag tumigas yung semento or habang tumitigas, bababa po yan or magko-compact. Kaya yung mataas na part na yan, bababa pa po yan. So ito, mga nasa one-fourth na po ang laman. At meron pa rin po tayong apat na piraso.
Okay guys, so katatapos ko lang. Hindi namin. Kasi kanina ko pa pinauwi yung dalawa. Mga thirty minutes ago siguro. Ay, nako. Stress, kapagod. Uh, alam mo gagawa, mga baguhan kasi yung binigay sa akin. Alam mo gagawa. Pero, ay nako. Pinaglinis ko kasi sila. Yung mga kalat, yung mga nalaglag na semento. So ako naman yung mga nilalakaran namin, hinugasan ko kasi maputi. So maputi, so hinugasan ko. After ko maghugas, pinagtapon ko sila yung mga tirang semento, yung natira sa mixer. Nilinis ko bago pinatapon ko sa kanila doon sa tapunan. So ako naman, sinusoli ko yung mga gamit ko doon sa pwesto ko bago kami umuwi. So minamadali ko sila. Kasi nga, tanghali na rin, hindi pa kami nag tanghali na rin, alas siyete pa kami nag-umpisa.
So, habang sinusuli ko yung mga mixer, yung dalawa, <laughs> naglakad doon sa hinugasan ko. Puting-puti na naman. Inahugasan ko na. Ah! Sabi ko, anong ginagawa niyo? Kahuhugas ko lang dyan. So, hugasan ko na naman kako yan. Hindi na kibo yung dalawa. Hindi mo ako nagalit. Hindi ko na sila pinagtaasan ng boses. Pinaliwanag ko lang sa kanila na pagka ganun, isipin lang ng konti. Kasi nga, nalinis na eh. Tapos doon pa sila naglakad. Alam nilang madumi yung mga bota nila. So yun, pinauwi ko na lang sila ng maaga. Ako na lang mag-isa naglinis. So yun, uh, again, tapos na po ang trabaho. Simpleng, simple ba yun? <laughs> Stressful na pagbubuhos ng semento. So, sana po nagustuhan niyo po simple binahagi ko sa inyo. Pinakita ko lang ang trabaho ko kung paano ako magbuhos ng semento. So, ingat po tayo lahat palagi.